Good morning, guys. Uwian na, guys. Thank you for watching, guys. Pa-support po ng aking YouTube channel, Michelle Litub 6043. Thank you so much po sa lahat ng new subscriber ko. Ayan. Mabilis lang naging ano na ngayon. 707 na ang aking subscriber. Malapit ko na maabot ang 1,000 subscriber.
Oh, wait lang.
Thank you po sa pagpanood ng aking video. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na po sa aking YouTube channel. Ayan, may swimming dito, oh. Ayan, dito. Uy, teka lang. Tis, tis. Tis, tis, teka lang, video ko. Oh, ano pala dito? Dami palang nanonood, ano. Swimming pool. <laughs> Dami naliligo. Daming naliligo, guys. Ayan, pag naggala kayo dito, may kainan din. O, di ba? Kahit maghapon ka pa dito magtambay.
Malamig dito, hindi siya mainit. Sarap magmuni-muni dito, guys. Pasyal na kayo dito sa Rainforest. Libre ang entrance. Libre Zumba. Ayan, thank you so much po sa aming Mayor Vico Sotto. Sa kanyang free Zumba araw-araw, Lunes hanggang Linggo. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.